Isinilang ang isang sanggol na lalaki para sa atin. Ibinigay sa kanya ang pamamahala at siya ay tatawaging kahangahangang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, Prinsipe ng Kapayapaan.
Mateo chapter 1 verse 23. Nangyari na ang lahat ng ito upang matupad ang sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta. Tignan ninyo, maglilihi ang isang birhen at magsisilang ng isang sanggol na lalaki at tatawagin itong Emmanuel. Ang kahulugan nito ay kasama natin ang Diyos. Narito ang dalagay, magdadalang tao at manganganak ng isang lalaki. At ang pangalang itatawag nila sa kanya ay Emmanuel, na kung liliwanagin ay sumasa atin ang Diyos.
Mateo chapter 2 verse 1 to 7. Verse 1. Nang ipanganak nga si Jesus sa Bethlehem ng Judea sa mga kaarawan ng hari si Herodes, narito ang mga pantas na lalaki ay nagsidating sa Jerusalem mula sa silanganan na nagsisipagsabi. Verse 2. Saan naroon ang ipinanganak na hari ng mga Hudyo, sapagkat aming nakita ang kanyang bituin sa silanganan at naparito kami upang siya'y sambahin. Verse 3. Nang marinig ito ng haring si Herodes ay nagulumihanan siya at pati ng buong Jerusalem. Verse 4. At pagkatipon sa lahat ng mga pangulong saserdote at mga eskriba ng bayan, ay siniyasat niya sa kanila kung saan kaya ipanganganak ang Kristo. Verse 5. At sinabi nila sa kaniya, sa Bethlehem ng Judea, sapagkat ganito ang pagkasulat ng propeta. Verse 6. At ikaw, Bethlehem na lupa ng Huda, sa anumang paraan ay hindi ikaw ang pinakamaliit sa mga pangulong bayan ng Huda, sapagkat sa iyo lalabas ang isang gobernador na siyang magiging pastor ng aking bayang Israel. Verse 7. Nang magkagayoy, tinawag ni Herodes ng lihim ang mga pantas na lalaki at kaniyang siniyasat ng buong ingat sa kanila ang panahong isinilang ng bituin.
Ang Pasko ay sumapit. 1, 2, 3. Ang Pasko ay sumapit. Tayo ay magsiawit. Ang magandang himig ay sa pag-ibig. Ang si Kristo ay silang, ay tatlo magsitala. At ang bawat isa ay magsipaghandog ng tanging alay. Bagong taon ay magbagong buhay, nang lumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganahan. Tayo'y magsiawit habang ang mundo'y tahimik. Ang Ay sumapit sa sanggol na dulot ng langit. Tayo ay magmahalan, ating sundin ang gintong aral. At magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko ay magligaya. Sa bahay ang aming bati, Merry Christmas ng luwalhati. Ang pag-ibig ang siyang naghari, araw-araw ay magiging Pasko lagi. Ang sanito nagpaparito, hihingi po ng aginaldo. Kung sakali kami perwisyo, pasensya na kayo, kami namamasko. Feliz Navidad! Feliz Navidad! Feliz Navidad! Prospero año felicidad! Feliz Navidad! Feliz Navidad! Feliz Navidad! Prospero año felicidad! I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna all of my heart. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Malaki po ang bigayan pag ganyan.